MARUNGKO Approach, Gabay sa Unang Pagbasa, Aralin 19, Letrang P. Tayo ngayon ay nasa Aralin 19 na ng ating Marungko Booklet. Pag-aaralan natin ngayon ang letrang P. Halina't awitin natin ang letrang P song. Bawat letra may tunog, bawat letra may tunog. Ang bawat letra ay may kanyang tunog. Ito si Mama P, ito si Baby P. Pag-aralan natin ang letrang P. P, P, payong, P, P, pusa, P, P, papaya, P, P, pechay, P, P, puso, P, P, puno, P, P, payaso, P, P, pinto. Ang tunog ng letrang P ay P, P, P. Mga bagay na nagsisimula sa letrang P. P, pinya. P, papaya. P, palaka. P, pusa. P, pating. P, pusit. P, pakwan. P, pugad. P, pala. P, pera. P, pana. P, pako. P, pulis. P, paru-paro. Sulat tayo. Narito ang tamang pagsulat ng malaki at maliit na letrang P. Sundan ninyo, mga bata. Ang galing!
Tara, magsanay na tayong bumasa. Aralin 19, letrang P. Tunog, P, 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 P. P, A, pa. P, E, pe. P, I, pi. P, O, po. P, U, pu. Pa, pe, pi, po, pu. Basahin naman natin ngayon ang mga salita. A, pa. Apa. Pa, a. Paa. Pu, sa. Pusa. Pi, so. Piso. Pi, to. Pito. Pe, ra. Pera. Pa, pa, ya. Papaya. Pi, pi, no. Pipino. Pa, bo, ri, to. Paborito. U, sap. Usap. Si, pe, pi, to. Si Pepito. Basahin naman natin ang isang maikling kwento. Pusa ni Pepito. Si Pepito ay may pusa. Apat ang mga pusa niya. Paborito ni Pepito ang pusa na puti. Pinapakain niya ito ng tinapay. O kayo naman mga bata, subukan niyong basahin ang kwento. Tanong: sino ang may alagang pusa?
Ilan ang kanyang alaga? Anong pusa ang paborito ni Pepito? Ano ang pinapakain niya rito? Thanks for watching from Teacher Aina. Happy reading, kids!
Tayo'y mag-aral ng tunog ng alpabeto, okay saya, ha, ha, ha. Masayang mag-aral ng tunog ng alpabeto, halina tayo'y magsanay na. A, A, atis, B, B, basket, K, K, kama at D, D, dahon, E, E, X, G, G, gatas, H, H, halaman at I, E, isda. Tayo'y mag-aral ng tunog ng alpabeto, okay saya, ha, ha, ha. Masayang mag-aral ng tunog ng alpabeto, halina tayo'y magsanay pa. L, L, lapis, M, M, manok, N, N, nanay at N, G, nganga, O, O, orasan, P, P, palaka, R, R, radyo at S, S, saging, T, T, tasa, U, U, ulan, W, W, walis at Y, Y, yapak. Tayo'y mag-aral ng tunog ng alpabeto, okay saya, ha, ha, ha. Masayang mag-aral ng tunog ng alpabeto, halina tayo'y magsanay na.